Oh, yan na naman oh. Oh. Sino ka? Maaari ka bang magpakita ulit? Oh, yan mga ayo. Ano yan klase, idol? Parang maliit na duwende. Magandang gabi sa inyo mga idol. So, nandito naman tayo ulit. At la, muling uh, mag-i-explore dito sa kakahuyan mga idol, no? So, shout out ko na lang kayong lahat sa mga solid nating supporters dyan, no? Shout out ko na lang kayong lahat mga idol. At uh, samahan nyo ako uh, maglilibot ngayong gabi sa area na to mga idol, no? So, wag na natin patagalin to. Samahan nyo ako. Tuklasin natin ang mundo ng kababalaghan. Tara mga idol.
H B Scary Channel. Samahan niyo ako. Tuklasin natin ang mundo ng kababalaghan.
Ang tataas dito ng mga ano. Yan. May mga nakapagsabi sa atin mga idol. Dito ay ano to idol eh, daanan to idol eh. Oh, daanan yan, no? Maliit lang na daanan to. Dito uh, dumadaan yung mga tao papunta sa kabilang barangay, no? Pero pag uh, gabi dito mga idol ay wala namang dumadaan kasi uh, natatakot sila mga idol kasi may nagpaparamdam daw dito. So try natin tong uh, i-explore kung may makikita tayo dito, no. Diyan may mga may mga bahay naman dyan sa labas, but medyo malayo na yan mga idol. Yan, may makikita kayo dyan, no. Malayo na yan. Yan sa mga katulad ko palang ghost hunter dyan, no. Mag-ingat kayo dyan palagi mga idol, no. Mabuti nga kayo may mga kasama dyan, no. Dito mga idol palagi tayong nag-iisa. Wala tayong kasama, no. Panalangin lang talaga. Pero pag uh, alam ko mga idol na parang um, hindi kaya, hindi na natin yan papasukin idol, malamang mapapahamak lang tayo, no? Kasi malalakas din yung kalaban. Sobrang grabe, lakas ng hangin.
Wow. Parang may nagsasalita doon, no? Tayo mga idol. Ano to? Tumbang kahoy to. Kahoy to na natumba, oh. May butas ilalim. Baka may ahas dito. Hmm. Ito lang naman dito yung pinakasukal niya, no? Doon sa dulo ay hindi na masyado mga idol. At dito rin daw may nagpaparamdam, no? Dito sa daan na to at dito sa area na to. Napakatahimik. Kung may nagpaparamdaman dito, maaari ba kayong magpakita, magparamdam, no? Maraming nagsasabi dito na may nagpaparamdam daw lalo na paggabi na may dumadaan. Kahit matanda dito idol ay takot mag ano, takot dumaan dito pag uh, gabi na. Ano bang ilalim nito? Ah, may ilalim pala to sa ano. May ilalim pala to. No? Mga damuhan dyan sa ilalim, oh. Puro damuhan din. Maaari ba kayo magpakita, magparamdam kung may nandito man?
Punta tayo dito idol sa dulo. Tingnan natin dito idol. Wala na, medyo maano na dito no. Dito lang medyo yung masukal. Pero dito sa dulo, hindi na masyado. Yan o. May daanan dyan. Yan o. Papunta sa kabilang barangay. Yan. Yan yung daanan. Yan. Uh, nakagulat yung dahon ng saging. No, medyo malakas kasi yung hangin. Parang may gumagalaw ah. Parang may gumagalaw. Parang may gumagalaw dito oh. Ano kaya yan? Oh. Oh! Ano yun? Ano yun? Oh. Oh! Ano yun? Ano yun? Parang may lumalabas dito oh. May lumalabas. Oh! Nakita nyo ba mga idol? May maliit. May maliit dito na lumalabas. And then, nagtatago tuwing ah, uh, natutukan ng ano ng flashlight. Dito oh. Ano kaya yun? Ano kaya yun? Oh! Yan na naman oh! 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 Yan na naman oh! Oh! Sino ka? Maaari ka bang magpakita ulit? Oh! Yan mga ayo. Ano yan klase idol? Parang maliit na duwende. Maliit na nilalang. Hala. Maaari bang magpakita ka ulit? Maaari po ba? Maliit lang siya idol. Maliit lang. Mga dalawang dangkal lang. Maaari bang magpakita ka ulit? Nandito lang sa idol oh, sa likod ng saging na to oh.
Lo. Punta natin dito, idol. Puntahan ko dito. Dito lang siya eh. Oh, dito lang siya oh. Wala naman. Wala naman. No, maliit lang siya na nilalang mga idol. Parang, parang duwende. No. Dito sa may puno na ano. Na po, tumba na puno. Dito lang siya, no. No, magandang gabi sa'yo. Maaari ka bang magpakita ulit? No. Maliit lang siya talaga, idol. Nagmamasid. No? Dito lang siya kanina, oh. Parang nakapatong siya dito, oh. Pero nawala siya. Nawala siya. No? Ito siguro yung sinasabi nila na nagpaparamdam, no? Pero ganito mga idol ay hindi naman to mo. Parang mabait naman yata to. No? Kasi yung mga tao, no? Kung may nagpaparamdam, akala nila tinatakot sila mga idol, no? Pero sa, sa totoo yan, may mga ano yan, may mga reason yan kung bakit nagpapakita, nagpaparamdam sila, no? Sa nakikita ko kanina, parang maliit siya na nilalang, no? Parang duwende, nasa dalawang dangkal, no? Nandito lang kanina. Nagmamasid sa dito sa may saging, sa likod ng saging. Magandang gabi sa iyo, no? So mababait naman, parang mababait naman mga idol, no? Parang mababait naman. Malamang dito siya nakatira sa may puno na natumba. Yan, oh. Yan yung puno na tumba, oh. Hindi to ano, hindi to masama na nilalang, no? Kasi pag uh, ano to, malamang kanina pa tayo nito tinakot, pero hindi naman siya nananakit malamang idol. Ito yung sinasabi siguro nila nagpaparamdam dito tuwing gabi, no? Kaya maraming natatakot dito uh, dumaan. So labas tayo mga idol, no? Hindi siya na, hindi na siya nagpakita ulit, malamang nag ano rin, nagtago na yun.
Wala na, nawala. So, labas tayo mga idol, no? Maraming salamat sa lahat, no, na sinamahan nyo ako sa gabing ito. No, sa hindi pa pala nakasubscribe sa channel natin, please subscribe, H B Scary Channel. Don't forget to like and share mga idol, no. Yun. So, thank you so much. God bless sa inyong lahat at bye bye mga idol.